Good morning! Good morning, good morning, good morning, good morning mga kaibigan ko. Mga Pinoy-Pinay, good morning po sa inyong lahat. At good afternoon, good evening, saan man dako ng mundo. Ayan, samahan niyo po ako. Magluluto po tayo ng pakbet. <laughs> Pakbet naman po ang ating lulutuin. Ayan po, nag-init na ako ng mantik ng kawali. Lagyan po natin ng olive oil. Ayan. Lagyan po natin siya ng olive oil para siya uminit na. Ayan. Hiwain na po natin ang ating, kasi baliktad po ito kusina namin eh. Sana po eh, mahirap po. Nasa sulok po ako. Ayan. Kasi baliktad yung pwesto ng aming kusina, imbis na banda doon para sa ating tinatayong kasama ko kayo. <laughs> Kaso po baliktad, kaya medyo nahihirapan po si Tita Emy. Ayan. Hiwa po ako ng luya. Matagal po kasi uminit yung aming kawali, kaya sinalang ko na po para pag lagay po natin to habang hinihiwa po natin, eh uinit na po siya. Ayan. Ang oras po pala natin ngayon dito ay alas 4:35 ng umaga. Umaga po, madaling araw. Alas 5. Ay, alas 4. Alas 4:35 ng madaling araw. Kasi po, umaga po akong magluto. May pasok po tayo. <laughs> Naiinitan po tuloy yung aking likod. <laughs> Dahil nasa likod po natin yung ating kawali. Yan. Salang po natin itong ating, kuha po ako ng ano. Yan. Nagkuha po ako ng sandok. <laughs> Isandok ng pangkalo. Ay, ayan, mainit na. Ayan, lagyan po natin yan. Luya. At ilagay po natin itong ating bawang. Ayan. Hindi po ako nag-prepare nitong mga hiniwang bawang, sibuyas, gawa ng matagal po yung ating kawali. <laughs> Matagal pong uminit yung ating kawali.
Eh, ganyan ko po ito dito para kaharap ko po kayo. Kanya lang po ang laki ng aking mukha. Kaya ikutin ko po kayo papunta doon para inyo pong makita yung ating niluluto. Ayan po. Konting down pa. Ayan. Ito po, niluluto natin. Iluluya ko po muna ang ating inilagay. Tapos po, ilagay ko po itong ating bawang. Ilagay ko po itong ating bawang. Ayan. Sana po hindi masunog yung ating bawang. Kasi po pag nasunog po ang ating bawang ay mapait. Dahil nga mahina po yung ating tawag niyan, ang ating kalan, kaya hinulog ko na po yung ating bawang para mangamoy. Amoy bawang. Amoy bawang. Ayan po. Ayan. Ano po ang sibuyas? Lagay po natin yung ating sibuyas. Ayan. Oh, sarap ah. Ayan. Ating sibuyas. Tita Emy, sibuyas. Yung sibuyas. Ayan. Dinagdagan ko pa po. Ayan. Para maraming sibuyas, mas malasa, mas masarap. Ihintayin po natin siya magkaramelize ng konti, na mag-down muna ng konti. Pag nag-down na po siya, tsaka po natin siya ilalagay yung kamatis. Ayan po. Tsaka po natin ilagay itong ating kamatis. Mahirap po itong ating kalan, mahina. Ayan. Kaya po ang lahat ng bagay dito sa ating kalan ay hindi masusunog. <laughs> Kasi mahina ang ano niya. Mahina siya magluto. Mahina kasi kuryente. Kuryente po kasi ang kalan namin, kaya ano, mahina po siya. Pag kuryente po mahina, hindi po masyadong malakas ang ano, ang parang apoy, yung parang apoy niya. Matagal pong uminit, matagal po sa lahat. Ayan. Wait lang po natin siya ng konti para magkaramelize yung ating sibuyas. Ayan.
Meron po tayong okra, talong. Ayan. Meron po tayo ng sitaw. Ayan po. Meron tayong sitaw. Paminta. Chicken cubes. Bagoong Barrio Fiesta. Diyan pa po ito nanggaling sa atin sa Pilipinas. Ayan. Yan lang po ilalagay natin. Madali lang po yan lutuin. Ang cooking cooking ni Tita Emy. Cooking, cooking, Tita Emy. Cooking, cooking, Tita Emy, cooking. Ayan. Lagay ko na po yung ating kamatis. Dahil down na po yung ating sibuyas at medyo nagkaramelize na, lagay na po natin yung kamatis. Habang niluluto po natin yung kamatis, naluluto pa rin po yung ating sibuyas. Ayan. Dalawang kamatis po ang ating inilagay. At isang buong sibuyas. Isang buong sibuyas lang po yan kasi malaki lang po siya. Malaki lang po itong ating sibuyas kaya medyo marami. Yung isang buo po inilagay ko na. Tapos dalawang kamatis po ang ating inilagay para masarap po, malasa. Lagyan na po natin siya ng asin. Lagyan po natin siya ng asin. Konti lang po ako mag-asin kasi lalagyan natin chicken cubes para po hindi masyadong maalat. Ayan. Kasi pag maalat po sa mga tension-tension, ano ba yung tension? <laughs> Anong tension natin, Tita Emy? Anong tension, Tita Emy? Pag po kayo high blood, ibig ko sabihin, yung tension. Pag po kayo high blood, eh bawal po sa marami ang asin. Ayan. Kaya po hindi pwede yung maraming asin pag meron po kayong high blood. Konting control lang pag nagkakaedad. Ayan, lagyan po natin ng paminta.
Nagbago na po yung kulay niya dahil sa kamatis. At saka yung sibuyas, nagcaramelize na po siya. Medyo nagkulay, kulay ano na po, tag niyan, orange. Orange ng konti. Light. Light lang. Yan, sarap na po. Yung amoy po, masarap na. <laughs> Hindi niyo po naaamoy, sorry. Pero napaka ano na po ng amoy. Ayan, sarap-sarap. Ang sarap-sarap na. Nag-prepare na rin po tayo ng kalahating basong tubig. Kalahati lang po ilalagay natin. Para lang pong lumambot ang ating mga gulay kasi pag may sabaw, eh baka maging nilaga na po ang ating luto. Pakbet lang po ang ating niluluto. Pakbet, Tita Emy. <laughs> Huwag nilaga. <laughs> Ay, ayun. Pakbet lang, Tita Emy, ang iluluto natin. Lagay na po natin itong ating sitaw. Ayan. Malinis po ang aking kamay, ha. <laughs> Tsaka hiniwasan ko na po yan lahat gulay natin. Bago po natin hiniwa, bago tayo nag-prepare, inayos po muna natin ang ating mga gulay-gulay. Mga gulay-gulay ni Tita Emy. Para maganda-ganda man lang po, malinis-linis. <laughs> Ayan. Lagay na po natin itong talong at okra. Para sabay-sabay po silang lumambot. Tingnan niyo po yung okra dito. Ang liit. Tita Emy, kana. Ayan. Maliliit lang po yung okra. Mini okra lang po. Kasi sabi po nila, ano daw po yan, madaling malambot. Oo. Hindi katulad po ng okra sa atin dyan sa Pilipinas, ganyan po kahaba. Dito maliliit lang po yung okra. Maigsi. Ibig sabihin, maigsi po, hindi maliliit, maigsi. Sa Pilipinas, medyo mahaba yung okra. Ayan. Ayan, Tita Emy. Sarap, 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 sarap na yan. Sarap, sarap na, Tita Emy. Lagyan po natin. Wala po kasi akong bagoong isda. Kaya bagoong alamang po ang ating ilalagay, yung Mari Fiesta. Ayan po. Kaya medyo sabi ko nga po, konting asin lang po ilalagay natin. Baka po yung umalat.
Ayan. Yung dalawang kutsara lang po ilalagay ko. Bagoong. Baka po kasi umalat. Hindi po kutsarang puno-puno. Medyo kalakalahati lang. Kumbaga, ang total ng kalakalahati magiging isang kutsara lang. Yan. Pero sweet naman po yung ano, itong bagoong na to. Medyo matamis yung Barrio Fiesta. Bagoong Barrio Fiesta. Medyo matamis po siya. Kaya hindi po siya maalat. Lagay ko na rin po itong chicken cubes na inano natin. Lagay na. Anuhin ko lang po, putulin ko lang sa apat. Para mamaya pag natunaw siya eh. Yan. Tsaka po natin siya lalagyan ng konting tubig para po hindi siya mag-dry sa ilalim. Masarap po kung may baboy. Wala po eh. Wala po tayong karne ng baboy. Ayan. Lagyan po natin na siya ng tubig para po hindi siya mag-dry yung ilalim. Ayan. Ang pinakbet ni Tita Emy. Ayan. Kasi po, pagka puro naman tayo yung karne-karne, hindi po maganda sa katawan. Kailangan po talaga natin eh. Kailangan po natin eh. Sayang po yung sa kutsarang bagoong. Kailangan po natin ng katawan natin ay ano, tawag niyan, mga gulay. Tingnan niyo po, Tita Emy, yung bagoong ilalagay dito po dun sa lagayan ng asin. Eh di po yung nasira na. Ate po lagay sa rep. <laughs> Naango-ango na po si Tita Emy. <laughs> Naulya-ulya din na. <laughs> Sa baba na po ilalagay sa lagayan ng kaldero. Tita Emy, ang bagoong sa frigidaire mo ilagay para di masira. Ayan. Tikpan. Takpan po muna natin. Di tikman, takpan. Yan, takpan po muna natin at mag-wait lang po tayo ng sandali lang para sa paglambot ng ating mga gulay. Ayan. Ayan. Tingnan po natin, tingnan po natin kung ano na nangyari sa ating pinakbet. Oh, okay na po. Okay na. Malambot na ang mga gulay, gulay, gulay natin. Ayan na po. Ayan na. Medyo dumikit-dikit ng konti yung ilalim. Konting, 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 konti lang po <laughs> ang pagkakadikit-dikit. Dikit-dikit naman po kayo sa akin. <laughs> Ayan, dikit na po to. <laughs> Kailangan ko po ng dikit. Kubong-kubo pa po ang bahay ko. Kaya ito pang luto ko, pakbet. Bagay po sa aking bahay kubo. <laughs> Bahay kubo.
Kaya po pakbet ang luto ko. Yan. Medyo madilim na po yung ano, dumilim po yung ano. Takpan po natin. Medyo dumilim ang ating ilaw. Ayan, madilim po ang ating niluluto. Madilim, madilim, madilim. Yan, malapit na po maluto tong ating ano, pakbet. Kaya huwag na po kayo mainip. Ayan. Kasi po, mas masarap po sa ano daw po eh, medyo malutong-lutong. Pero dahil nga po sa ano natin, ipin, hindi na po bagay. Tikman po natin siya. Tikman po natin at ng maibigan. Tikman mo, Tita Emy, kung maibigan mo. Ayan. Tikman po natin siya kung tama lang po ba yung lasa niya. Ayan. Wala po siyang betchin. Wala pong betchin dito eh. Hindi nagbe-betchin ang mga tao dito eh. Ayan, tikman po natin. Sarap. Sarap po. Ang sarap po ng ano, ng lasa. Tamang-tama lang po yung asin, tamang-tama lang po yung bagoong, tsaka yung chicken cubes na nilagay natin. Tamang-tama lang po yung lasa nila. Tsaka yung tamis po ng bagoong, ang sarap. Ang sarap po. Kaya yan. Luto na po yung ating pinakbet. <laughs> Luto na po yung ating pinakbet. Luto na. Ay, gumalaw po kayo. Sorry. Ayan po. Lalapit ko po kasi kayo. Ayan. Ang ating pinakbet. Ayan. Luto na. Luto na ang pinakbet ni Tita Emy. Ayan. Nakakabit po kayo kasi nakasaksak po. <laughs> Nakasaksak po kayo. Kaya ayan po. Tinakpan ko na po yung ating
Hello po.
Pinakbet. Ayan. Tinakpan ko na po. Kaya, paano po mga kaibigan ko, mga kapinoy-Pinay. Maraming, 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 maraming po salamat po sa inyo.
Atin po natin. Sige. Yung po na hindi yata nakasindi. Pero okay.
Maraming maraming po salamat sa inyong lahat at narito po tayo. Kaya bye-bye po sa inyong lahat at God bless po. Sana po ay magustuhan ninyo po ang aking video. Kung nagustuhan man po ninyo ang aking video, pa-like po, pa-share, and subscribe. Hanggang makarating po tayo sa ating kampana. Ayan, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you very much. Bye-bye. God bless. Adios. Bye.